Alright, good morning guys. Yan. Sa wakas, makakapag-fishing na naman tayo sa tinagal-tagal ng panahon. <laughs> Hay! Grabe. Nakaamoy din ang simoy ng dagat. Woo! Ngayon guys, gamit natin yung ating mumurahing setup. Shadow for the win lang malakas. Alright. Ang galaw ng tubig, mga pa-low tide na mga master. Bandang alas 9, low tide na to. Yun guys, medyo magalaw ang tubig. Sana may mga mamaw-mamaw dyan. Action tayo mga master. <laughs> Mamaw naman. <laughs> Aswang. Kunin na rin natin to, pampaksiwan lang. Kahit maliit. Kahit maliit. Fish on si Master Danny. Fish on, malaki-laki yata. Ayun oh, nakikipaglaban siya oh. Oh. Lapitan natin, tutulungan natin. Sinabit niya? Teka lang, hintayin mo ako.
Sayang kaya.
Eh. Grouper, oh. Oh, dali. <laughs>
Okay. Yan lang pala ng tama.
Shit.
Kakalaw ala na.
<laughs> Siniksik niya.
Wala pa naman dalang tugan.
Yun, oh. Kalpas pa. <laughs> Sayang.
Laki-laki ng tinapay. Lalaki tinapay ng ano doon, kalabat.
San Nicolas? Yun. Aroy.
Sinabit.
May laman yata. Mabubulabog ang ano natin. Wala tayong magagawa. Dandahan lang.
Bubulabog ang ating ano ay. Siyong ka? Dali na naman, no? Hihi! <laughs> Liit. Sumabit yung atin. Sumabit. Eh! Meron din dyan?
Huli.
Fish on na naman siya, oh.
<laughs> Malaki-laki.
Malaki? Malaki nga, oh.
Malaki, oh. Oh.
Laki.
Nasa tabi lang.
Grabe, oh.
Nasa tabi.
<laughs> Tabi lang sila, no?
Oh.
Fish on. Baka mabali yung ano mo. Oh. <laughs>
Ewan ko nga kung gaano ito katibay. Sabi?
Sabit na naman. Sabit na naman. Fish on na naman si Master, oh.
Tama.
Laki. Ha, hapit.
<laughs>
Lapu-lapu na naman yan.
Wala po.
Laki rin, no?
Laki-laki.
<laughs> Yee!
Ah. <laughs> Matutuwa ito si Commander.
<laughs> Malaki na naman buka niyan.
<laughs> Hindi makabuka.
<laughs> Ay, bagong anak lang pala, ano?
Bago anak.
Meron?
Meron.
Fish on na naman si Master, oh. Ah, meron.
Meron.
<laughs>
Nasa tabi. <laughs>
Nasa tabi lang isda. Dali na naman.
Nasa tabi lang yung isda.
Sean.
Oh.
Laki.
Huli.
Malaki-laki.
Laki.
Ah.
<laughs>
Fish on. Pwede na yan guys sa amin dahil mahirap ang isda dito sa amin eh. Kaya pagtsatsagaan na namin yan. Fish on. Meron pa. Fish on. <laughs> Meron pa. No? Huwag ka nang pumalag. Ulam ka na.
Di pa ako mapunta.
Ha? Saan?
Nandiyan ang isda sa may tabi ko.
<laughs> Fish on. E! <laughs> E! <laughs> Kala ko eh, dali na naman eh. E, E! Master. Lapu-lapu siguro rin. Lapo nga. Dali rin. Dagdag pa tayo. Hagis lang ng hagis. Baka tayo makadali. Ang malaki.
Sean. Dali na naman. Hindi na kami nakaalis dito, master, sa spot na to. Dahil nandito yung mga isdang lapu-lapu. Hindi man kalakihan pero goods na. Pwede na ipaksiw. Fish na naman tayo, guys. Sabit mo pa ha? Hindi ka na dito. Sumama ka na. Ano ka ba? Ikaw lang pala eh. <laughs> Tara. Uwi. Gutom na.
Dami rin kayo.
Gutom na ang mangyan.
Dami rin, oh. Ayos din naman pala, eh, oh.
Pwede na, pangulam.
Bili kayo dito, ha. Kanina kasi, kaya na nag-stay dito, may ano, may nag-sisid.
Ay, sisid niya.
Tawan, oh.
Ih, dami.
Dami, oh, ba?
<laughs> Mas madami pala si Yo kasi sa akin. Grabe naman yan. Fish on!
Hugas yan.
Patingin daw, master. Angat mo daw. Ayan oh. <laughs> Harvest din oh. Yun. Power. Naman yung aking huli, guys. Medyo kukunti lang din. Puro naman.
Wala. Ayaw mangabit.
Walang ibang ano, nahalo. <laughs> Fish on!